Pag ano ko, bakit may ano, usok? Tumayo na rin ako diretso.
Woo! Sunog! Init.
Umuwi ka na, Tricia, kay may curfew ba? Bata, Tricia, naku.
Ano, maano na yan sila. Yun nga lang ang problema. Hanggang doon sa baba. Ang sunog.
Sila kasi kawawa, sila yung nausukan eh.
Oh, kaya gising sila lahat dun eh.
Ayun na, dito na pupunta yung isa.
At saka mahirapan pumasok ang ano, bombero.
Doon lang sila sa ano, kaso lang, mahaba naman ata yung hose.
Kaya dito na ako nagsisiga eh.
Wala namang problema dito sa atin dito magsisiga eh. Maaga pa naman pag ano eh.
Tsaka pakunti-kunti naman.
Opo, ginagawa ko din.
Pakonti-konti lang. Pero pag
Ito po, sinisiga ko po doon.
Eh, ayan, eh, lahatan na yan.
Eh, itulak na natin mga ibang basura para masunog.
Mm.
<laughs> Ano, parang ano, no? Kasi baka sabihin nandun, dinadagdagan natin, no?
<laughs> Opportunity oh, para ano yung <laughs> basura.
Ano ba yan? Hindi naman pala natakbo yan. Nagangaw-ngaw lang yan.
Bago lang yata ito, basura to.
<coughs> Ayan na.
Ah, oo nga, dito nga.
Doon yata sa kabila eh.
Sunog po dito sa mga puno lang. <laughs>
Luto na yung mga ano, saging.
Natin. Ah, sunrise sila?
La, oo nga, no, parang sunrise.
Ah. Sunrise?
No? Ay, may nag-iilaw din dun.
Sa kanila yan dyan.
Okay, sunog.
Sunrise. Sunrise.
Paano kaya yun? Makakababa kaya sila na ano?
Ay di.
Ah, sa bagay, baka kasi kumalat dun.
Mm.
Baka sobra naman mga basura dun din sa babang baba, no? Kaya ano, kumalat din ng ganun dun.
Oo.
Ay, oo nga, ang lakas dun, no? Hala, bumaba na nga ng masyado.
Ayun nga, doon na.
<clears throat> Ay, hala, oo.
Lakas na.
Nag-aano na.
Ang ingay na sa baba.
No. Mahirap dyan na ano.
Hukayin ko kayo dito para hindi pumunta.
Ang lalim din ng ano eh. Tapos may mga sakong nakadikit.
Ay, ano na siya. Kaunti na. Ayan o, bahay oh. Delikado pag ano yun.
Ayun oh, maputok na yung ano.
Diyan nakatira
Ayan na.
May daanan ba sa baba?
si ano eh.
Tingnan natin sa baba.
Kay Marlon.
May daanan ba dyan?
<clears throat> Ayan, dyan sa gilid. Yan,
Nako, baka madudulas tayo dyan ah.
ayan, dudulas kayo dyan, wala kayong hawakan.
Wala bang aso sa baba?
Meron, meron. May aso sa baba.
Kaya makita na lang.
Pero,
Yan, ang <clears throat> akyatan namin.
ay oo, tara. Baba tayo. Kaso lang, ang problema, madudulas tayo. Oo.
Hindi natin alam ang paakyat. Pababa lang madali eh.
Nako. Ano bang ano natin?
Baka may ahas na yung ahas sa Davao dito, nakawala pa naman yun.
Nako! Luto!
Ang laki niya. <laughs> Baka mamaya masungkit kayo dyan, nainitan.
Luto na yun.
Sunog yung baba oh.
Focus. Focus, focus lang dito.
Yan, paakyat ng usok.
Nako, nandito na.
Yan. Yan.
Hala.
Yun sa kabila, ang lakas.
Kaso lang.
Ang lakas na, yun no. Ah, saging.
Wow.
Malapunta yung ambulansya. Ayan, umakyat na.
Ambulansya mag-aano dyan?
Baka nag-grooving lang yun, te.
Ah.
Hop, nandito na siya. Mamaya, doon na siya sa bahay namin. Yan.
<laughs> Umakyat.
<laughs>
Ayun na, ang lakas.
Wala, sinisilip ha.
Grabe, ang lakas ng hangin, oh.
Ang lakas ng ano.
Umakyat na talaga.
Ang lakas nila.
Yung mga kambing niya, luto na.
Ah, ang kambing, oo, sa baba, no?
Oo kasi yung mga kambing di ba pupunta dito?
Napunta ditong kambing.
Nako, may lechong kambing na.
Hala, ang lakas.
Oo. Sarap-sarap po mo din laman nun.
Oh, penge.
<laughs> Hindi talaga ako nakain yun. Ng kambing. Kambing, baka.
Mga ano po yun eh. Malinamnam po yung lasa nun eh.
Mm.
Tsaka damo lang na ano nila, no?
Oh,
Damo lang
Kumakain.
hindi yung kumakain ng basura, hindi kamukha ng aso.
kinakain.
Oh, sabay nagsalabasan yung ano, no?
Wala na. Tignan na lang.
Grabe na.
Grabe. Grabe talaga.
Ayan na, oh.
Wala, titignan na lang
Ayan na. Alis
Hindi,
natin.
na, alis na, alis na.
putik na.
Wala tayong magawa dyan eh.
Ang tagal ng bumbero, nag-roving pa.
Hindi pa ata sila makakadaan eh. Bakit dyan sila dumaan?
Eh, dapat dito sila dumaan eh. Yan, ang kanto lang yan eh.
Oo nga, dito oh.
Tapos hose lang ilatag nila eh.
Eh, doon sila, galing sila ata sunrise.
Mga bonak. Gising talaga sila doon. Pag ganun yung hangin eh.
Grabe, ang lakas na.
Oo, oh, tingnan mo, pag ganun nga yung hangin sa kanila oh.
Naku, sinadya yun.
Huwag kang magsalita na ano, hindi natin alam.
Andito na naman din ano.
Malay mo, may nagyosi lang, tapos na, akala niya patay na yung yosi, tapos natapon ng gano'n, di ba?
Ay, ang lakas ng ano.
Yosi kakalat ng ganyan sobra.
Oo, maliit. Sa sobrang, ano niyan, plastic na tuyot na tuyo.
Grabe.
Kahit sabihin mong ano yan. Kaya
Ah, ayan na, nag-ano ng bumbero.
Meron na nga doon.
ako, di naman ako nagyosi.
Doon galing sa kabila sa sunrise.
Okay, nasunog na po mga basura dito. Ito din po, sunugin nyo na tong taong to. Makasalanan yan.
Ano wow?
<laughs>
Ulog kita dyan eh. Ayun na, ayun na. Ayun na, nakikita ko na yung flashlight.
<clears throat> Mayroon ng bumbero sa baba.
Ay, ayun na.
Blender.
Ayan na, umakyat na dito.
Ano? Layo na, layo na. Layo na tayo.
<laughs> Masyado, ayan na oh.
Ano na yan? Ito na yan. Sunod yan, no?
Naku.
No?
Ayan na ah.
Naku, makyat na.
<clears throat>
Ano na, ano na, ano na.
Ayan na.
Dito tayo sa may aso.
Naku. Ayan na.
Ayan na. Yung impyerno, sinusunog na tayo.
Hala. Hindi makasalanan.
Makasalanan tayo. <laughs>
Ayun na, pangit. Ala, umakyat pa dun sa ano.
Mangunguha naman ganyan. Alis na, alis na.
Ala.
Ayan.
Takbo!
<laughs> Ah.
Ayan na yung bumbero.
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na.
Okay, nandiyan na yung bumbero.
May ano dito yung flashlight.
Oo, okay na ano.
Sa ulo.
Nandiyan na yung bumbero.
Diyan na yung bumbero.
Yung hanginan niya, baka tamaan tayo ng tubig.
Ah. <clears throat> Ayan na.
Ang problema ba, umakyat naman dito. Ay, masisiritan tayo yan.
Wala yan, hindi abot yan.
Wala, parang blow, parang ano lang yan ah.
Hangin lang siya, tingnan mo, oh. Hangin lang. Oh.
Nako.
Eh, di ba lalo lumalakas yung sa hangin?
Hindi yan abot, tingnan mo. Kahit pustahan pa.
Grabe, ang lakas no.
Ayun na, dito na.
Grabe naman, Day.
Grabe naman, Miri.
Grabe naman yun, Inday.
Hindi na magsisiga yung sa baba niya kasi nag-opin eh.
Miri?
Nagsiga na, oh. Auto ano na eh.
Hulog na yung mga basura.
Hindi, ang inaano
Eh,
<laughs>
nila doon, yung mga ano doon. Nauna nila doon yung baboy doon.
Tsaka yung usok papunta sa kanila, sa sunrise.
Kawawa yung ano. Suffocate sila dyan. Nasaan yung ano?
Ah, sa kabila. <clears throat>
Ayun.
dito, be, dito.
Doon sa kabila.
Ayun na sila nag-ano.
Doon sa kabila sa sunrise. Kasi nandoon ang kambing, nandoon ang baboy.
Sa sunrise.
Yan na, dito na siya.
Ang dito sa atin, ayan, oh, antay na lang tayo.
Uy, be.
<chuckles>
Dito ka. Ang bait naman ng aso.
Ay,
Malapit na tayo. Ala, yan na pangit oh.
Aray!
la, oh.
Oo.
Wala tayong magagawa dyan.
<laughs> Wala yan.
Ayan na.
Wala tayong magagawa.
Titignan na lang natin.
Alis na, alis na. Alis na, punta na doon.
Putik ka.
Ayan na.
Malapit na.
Sinusunog na tayo. Makasalanan daw tayo.
Ano?
Ayun ang mahirap dyan.
Tapos, di pa padating dyan, oh, mamaya, oh. Yan. Dadating at dadating dyan.
Woohoo! Autofocus, oh. Tunnel.
Wala talaga.
Grabe naman.
Ang bilis. Asan yung ano nag-aapoy?
Wala lang, parang tinataboy niya paakyat dito.
Yung ano, konti na lang yung kuya.
Tapos, ay nako! Sunog na dito. <laughs> Huwag na, magsasayang lang tayo ng tubig niyan. Kailangan bombero.
May bumbero nasa kabila.
Nandiyan sa kabila, pre.
Ayun, oh.
Ano ba yun? Hindi ito sunog eh.
Gusto na sugat.
Ito, kung abot yung hose nila rito.
Ha?
Kung abot yung hose nila. Ayan, yung mga bumbero sa baba. Oh.
Di abot yan.
Umakyat ang apoy eh.
Yan. Akyat, ito, dali to.
Maliit na yung isang bumbero eh.
Ito, abot na rito yan. Malakas pa naman to.
Dapat may ano din dito.
May bubog ha. Tingnan mo yung paa mo, oh.
Pangit. Dapat dalawa yung bumbero.
Ito niya natin bumbero sa loob na.
Isa doon, tas isa dito.
Di abot.
Ano?
Pumasok ka na doon. Huwag ka na dito.
Di abot yung pambomba nila.
Abot? Ayan.
Ayun, abot.
Ayan, abot.
<clears throat> Hoy, maligo ka na. Hindi ka pa naliligo.
Uy, excuse me.
Doon ka na.
Masyado kayo tubig. Para lang hindi.
Parang lalo umakyat ang apoy tuloy eh.
Yung usok lang yung usok.
Usok, oo.
Di maabot yun.
Yun.
Alam, hindi kaya yan.
Hindi kaya yun.
Ayun na, dito yung usok.
Uy!
<laughs> Ano? Hindi, nandito na eh. Pustahan tayo. Akit yan.
Kahit natin yung dito.
Akit yan.
Yun, nabot.
Maabot yung usok.
Yun.
<laughs> Ayan na, ayan na.
Yan. Dali tayo dyan.
Pumunta ka na doon. Ano na sa bata eh.
<laughs> Oh, nadali ka pa?
Munti ka na ako. <laughs>
<clears throat> Sana mapatay niyo yan.
Babalik dito yung usok niyan. Dito lilipat yung usok niyan.
Nako, nataboy lang ang usok.
Ang usok lang yung ano dito sa atin.
But baka di na makita itong maliit na apoy.
Uy, pasok, pasok. <coughs>
Sayang naman yung tirada nila.
Di abot yun yung usok.
Hindi yan, magsiga pa yan dito. Maganda kung ano. Pag hindi talaga basang-basa yan, sigurado yan.
Meron pa rin ano.
Abot pa nga rin.
Yung pang ano sa ano, yeah. <laughs>
Abot dito oh.
Yun. Namatay na.
Ay, naandyan na ang tao sa baba, oh. Ayan ang tao sa baba.
Patay na.
Buti na lang.
Oy.
Oh, ligo, ligo. <laughs> Ligo, oh.
Okay, tapos na po ang eksena. Makikita natin yan bukas. Okay na. Ginamit nila yung weapon mo ya.
<laughs>